Yung anak niyo po na si Mark Dave ay nag-aaral. Siya ay isang estudyante. Tama po ba?
Opo, ma'am.
Okay. Saan po siya nag-aaral? Anong year na siya?
Sa kasalukuyan po sa University of Cordilleras, bali second year college po, proper magto third year na po.
Okay. Kailan niyo po huling nakausap ang anak ninyo?
Noong July 1st, around 4, between 4:36, 4:28.
Okay. Ano po ang sabi niya? Saan daw po siya pupunta? May lakad ba siya? At sino ang makakasama niya?
Kadarating lang po niya ng umaga galing dito sa bahay kasi umuwi yun.
Pero kinabukasan po, July 2, ay natagpuan na ang katawan niya na sunog.
Opo.
Tama po ba?
Opo, may pumunta po dito na barangay patrol sa bahay mga 7 o'clock na nagbibihis na po sana rin ako napupunta ng school.
Mm-mm.
Tapos sabi nila may natagpo ang yung driver's license niya doon sa Bacnotan, La Union kung kilala ko yun.
Katawan. Okay. Mm-mm.
Sabi ko, opo, anak ko yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos sabi po nila, punta kayo doon sa presinto sa Pozorrubio, may sasabihin. Sabi ko, may natagpuan kasing bangkay doon na nasunog. Pero hindi pa sure kung anak niyo, tignan niyo po muna, sabi. Tapos nung tinignan ko, sabi ko, oo nga yung anak ko yan, pero tapos may, tignan mo nga ading, sabi ko doon sa kapatid ko, kung siya talaga si Dave.
Mm-mm.
Tinignan niya, manang siya talaga. Tapos siya na talaga, kaya confirm, sabi niya, puntahan daw namin sa Bacnotan. So pumunta kami ng Bacnotan. Na-identify ko na po sa picture pa lang, kaya lang, pakwento muna ako doon sa ano. Kasi ang iniisip ko, nahulog sa bangin na may sasakyan kasi tinanong kung may sasakyan, wala, sabi ko.
Mm-mm.
Kung marunong po siyang mag-drive, sabi ko, oo, kakukuha ng lisensya. Tapos sabi ko, ang nasa isip ko lang, nahulog yung kotse sa bangin or what, na naitilapon kaya nasunog.
Okay. Mm-mm.
So yun ang ini-expect ko na sasabihin ng pulisya.
Okay.
Pero hindi. Ang inano, natagpuan ng bangkay na sinunog, may mga saksak, gano'n, nakagapos.
Okay.
So ang sakit, ayoko, sabi ko, nung pumunta kami, yung bag niya na nakapulutan ng bag niya, ang medyo malayo doon sa pinagsunugan. So first, doon sa pinagparkingan niya ng sasakyan, doon kami pumunta, bumaba kami doon.
Mm-hmm.
Maganda yung lugar talaga na pwedeng piknikan. Tapos nandun daw yung mga dugo-dugo, talsik. Tapos nakita ko yung panyo ng anak ko doon na puno ng dugo, hindi napulot ng pulis. So mayroon pa akong mga napupulot doon yung panyo nga.
Mm-mm.
So kinuha ko yun.
Mm-mm.
Pero, tapos yung anak ko, ito panyo niya talaga to. Tapos talagang pumunta ako doon na gusto kong maglakad.
Mm-mm.
Nilakad-lakad ko yun hanggang doon sa pinagsunugan. Talagang sabi ko, iniisip ko lang na parang kawawa yung anak ko, nagpasaklolo. Siguro tumakbo-takbo dyan.
Oo.
Tapos hinuli hanggang sa sinunog na doon. Pero hindi ko Alam kung anong dahilan.
May alam po ba kayo? May nakwento po ba siya? May nasabi siya na mag-outing siya? Na...
Wala po siyang nasabi na ganun sa akin kasi siyempre kagagaling niya dito at may pasok yun.
Mm-mm.
Natural magagalit ako pag sasabihin niya.
Mm-mm.
Kaya hindi yun nagpaalam.
Okay.
Kasi talagang kagagaling niya sa bahay, umuwi ng Saturday night.
Yes.
Tapos Monday na siya bumalik ng 7:36.
Oo.
7 o'clock lumabas siya ng bahay, 10 o'clock na or 10 mahigit nakarating ng Baguio.
Oo.
Genesis ang sinakyan dahil pinakikita ko sa CCTV.
Nakausap niyo po mga barkada niya, malalapit na mga kaibigan?
Opo, wala naman daw pong paalam, lahat naman po iisang sinabi na wala naman daw sinabi kasi manghiram lang ng tent.
Oo. Oo.
Tapos yon yung nililigawan niya or GF niya or I don't know, nakausap po namin, sabi nga yun ganun daw, niyayaya daw siyang magcamping, hindi siya pumayag kasi ayaw niyang sabihin kung sino yung mga kasama nila at kung saan sila pupunta.
Oo. Oo. Mm.
Sabi niya for safety daw reason. E di sabi ko, saan kaya hinatid anak?
Mm.
Gamit ba yung narentahan na car?
Mm.
Oo daw, gamit na yung narentahan na car. Eh yung pag-rent ng car is between 8 to 8:30. Gabi po ng Lunes.
Ng gabi. Tapos kinabukasan, meron siyang pasok na maaga.
Opo.
Sabi niyo, di ba?
Opo, kaya hindi ko ini-expect na lalabas yung anak ko.
7 o'clock.
At saka yung anak ko hindi basta-basta lalabas yun nang hindi niya kakilala. Sabi ng mga friends niya, maingat yung anak ko at saka lagi naming pinagsasabihan.
Mm. Gaano po kalayo yung eskwelahan kung saan natagpuan? Kasi kung dito sa Baguio, all the way to La Union, that's about 2 oras na biyahe?
Ay, around 2 oras, gano'n, depende sa patakbo.
Oo.
Kasi ano eh, hindi, 2 to 2.5, depende nga sa patakbo, hindi naman expert yung anak mong mag-drive pa na gano'n kabilis.
Mm. Tsaka gabi. At tsaka gabi.
Opo.
Magandang hapon po, Major.
Yes po, attorney. Good afternoon.
Yes, gusto po namin malaman, ano na po ba ang updates?
So as of now po, na-trace natin, ma'am, yung dinaanan ng sasakyan natin, yung Vios ng victim going here in Bacnotan. So ang ginagawa po natin ngayon, ma'am, tinitignan natin yung mga CCTV and then may nakakuha kami ng other CCTV, ma'am. So yun po yung pagtutunan natin ngayon. And then as of now kasi mamaya magka-conduct kami ng case conference with our provincial office para ma-advisean tayo kung ano yung next gagawin natin.
Mm. Clear po ba sa CCTV kung may kasama po doon sa sasakyan nung nakuha ninyo yung CCTV?
Positive po na may kasama siya pero hanggang dyan muna tayo, ma'am, para
Okay, yes, I understand. What about po doon sa area na kung saan po natagpuan? Have we swept the area?
Yes, ma'am, nag-conduct po naman yung SOCO natin pero yung area kasi talaga is medyo malawak and then beachfront siya and then may mga Na-contain naman natin yung area.
Mm-mm.
Yun lang siguro, hindi may nakuha silang other gamit ng victim natin.
Meron kayong tinatawag na persons of interest?
Meron po tayo.
Okay.
Ito po yung pag-uusapan namin ngayon, ma'am, para pagtulungan namin, ma'am.
Okay. Na-interview na rin po yung karelasyon, girlfriend, or just for additional information, nakausap niyo na po rin ba?
Yes, ma'am, may initial po kami, but now, medyo mailap na sila, ma'am.
Okay.
Hindi na sila nagpapa-interview sa amin, ma'am.
Ah, parang bakit kaya?
Major, ano, sir, yung tungkol po sa magulang, di po pa nagpa-sit up kayo para tanungin na mag-usap kayo sa may barangay nila pero hindi sila sumipot?
Yes po, ma'am, meron tayong ganun na request for their family, pero di-decline po and sinabi nila na it's the advice of their lawyer po.
Opo. Lawyer na po ang hinahanap para magkaroon sila magbigay ng written statement po. Kaya po, ang gusto ko po sana ay makuhanan ng kahit anong ng written statement yung girl po. Written statement lang naman, hindi naman siya inaakusahan. Written statement para naman magkaroon ng justice para sa anak ko.
Yes.
Written statement.
Of course, ano rin nila yan, ano, karapatan nila na kumonsulta sa abogado kasi baka natatakot rin sila para sa sarili nilang safety, if ever. But may proseso naman po yan. So wag po kayong mag-alala. I am assuming na nakakuha na po tayo lahat ng mga fingerprints or at least mga samples for DNA, if at all, in the area, Major Ariel, and including doon sa sasakyan.
Yes po, ma'am, yung SOCO natin po naka-extract din po doon sa dugo na nakita natin sa area and kinuha nila for laboratory, ma'am.
Okay. Maaari niyo po bang sabihin at what state of, well, ano ba tawag na, decomposition na ba yan? Or malalaman ba natin at what time possibly na nangyari ang insidente?
Yes, ma'am, nung na-found out kasi yung cadaver or yung lifeless body, 6:30 ng umaga, ma'am. And based doon sa observation natin, fresh pa yung katawan at saka yung mga dugo na pumatak, ma'am. So, we considered it na 2 to 4 yung incident po, ma'am.
2 to 4 ng umaga, kanyo?
Umaga, yes po.
Ng madaling araw. Sino po ang nakahanap?
Yes po. Ang unang nag-report po is yung driver ng truck natin na nakaparada sa gilid because yung area kasi is malapit sa company ng Holcim.
Mm-hmm.
Sila yung nagkakarga ng Holcim, ma'am.
Yung semento.
And then iihisa na siya ng umaga.
Mm-mm.
Yun nga, nakita niya and reported to our barangay. Tapos nag-responde din kami.
Anong percentage po ng katawan ang sunog? Would you be able to, say?
Actually, we considered siguro na second degree, ma'am, sa light kasi yung pagka-display ng katawan niya, ma'am, is nakatihaya. So, yung mukha and then sa dibdib niya, ma'am.
Pero ano pa rin, distinguishable marks and yung mukha po niya ay still recognizable? Tama po ba?
Yes po, ma'am.
Meron po bang, alam niyo po ba kung anong ginamit para sunugin yung biktima?
According sa investigator natin, nung unang punta nila, medyo may naamoy sila na alcohol or gas.
Meron ba kayong mga iba pang leads? Without saying kung ano ito, para at least mapanatag ang loob ng mga magulang ni Mark Dave na may patutunguhan ang investigasyon.
Yes po, meron tayo, ma'am. Actually, nakikipagtulungan po yung CIDG natin dito sa La Union para pagtulungan natin yung case na to.
Matanong ko lang si Mami Emily tsaka si Daddy Alfonso, wala po ba siyang na-mention na sasali siya sa isang asosasyon, isang fraternity, if ever?
Wala po, ma'am. At saka sabi ng mga kaibigan, malabong sasama yun sa fraternity. Mga pinsan ganun din.
Major Ariel, rental company ba talaga or private lang ito na pahiraman ng sasakyan?
Yes, ma'am, yung sasakyan po na Vios is rental, ma'am, from Baguio, ma'am.
Okay. From Baguio City. So talagang commercial ito na transaction. Natanong niyo na po ba kung may kasama at kung mismong si Dave ba ang naglabas ng sasakyan?
Yes po, ma'am, natanong namin lahat yon and meron din kaming kuha ng CCTV.
Information. Okay. Meron po bang cellphone na na-recover within the vicinity?
Negative po, ma'am, kasama po yung susi ng sasakyan is wala po, ma'am.
Saan po nahanap yung sasakyan? Malapit lang sa kung saan natagpuan ng katawan?
Yes, ma'am, malapit lang po.
Doon po sa loob ng sasakyan, may bakas po ba ng dugo? May signs of struggle?
Negative po, ma'am, wala po. Wala po tayong nakita.
Negative. So itong sasakyan nito was found a few meters away from the kung saan natagpuan ng katawan, Barangay Quirino, at malapit po ito sa isang cement plant doon sa area na yon. So kung meron pong at around midnight, no, sabihin na natin, midnight hanggang alas 4 ng madaling araw, baka meron pong namatyagan, makakatulong po sa investigasyon ng Bacnotan Police Station.
Bali nga, ang maidagdag ko lang po, natagpuan din yung bag doon. Nandoon po lahat ng mga gamit, wala pong nawala.
Okay. So walang nawalang pera?
May mga wala po.
Wala. Okay.
Kung mayroon man, kunti lang po siguro, pero baka ginamit niya.
Okay. So hindi rin natin makita yung cellphone ng biktima.
<laughs> Yung cellphone po kasi ng anak ko, yung namatay na siya, 12, around tanghali, naka-open pa yung cellphone niya.
Oo.
At pati yung pan-active yung kanyang messenger.
Naka-online po sa Messenger.
Mm.
Humahanga din po ako sa kanilang katapatan at sa sobra nilang pagtratrabaho hanggang gabi sila para lang malutas yung kaso at mag-ano ng mga datas, mag-gather datas para sa mga insidente.
Mm. Mm.
Talagang nagpupuyat din po yung mga yan. Wala po akong masasabi. Maraming salamat po.
Nananawagan ako sa lahat ng kakilala ng anak ko, mga kaibigan na may kinalaman sa kanyang pagkamatay. Huwag niyo pong itago ang hustisya para sa aking anak. Kasi pwede pong mangyari na naman yan para sa lahat ng kabataan. Maraming nasisira ang kinabukasan. Ang masasabi ko, magpaalam kayo sa mga magulang. Katarungan ang isinisigaw ko sa aking nag-iisa at pinakamamahal na anak. Hindi na maibabalik ang buhay. Pero hustisya ang aking hinihiling. Maawa kayo, maawa kayo para sa kinawawa siya, maawa kayo sa nag-iisa kong anak. Oh, hindi naman matindi ang kasalanan. Wala akong alam na ginawa yung anak ko. Ang mga simpleng bagay lang, hindi pwedeng ganun ang gawin sa isang tao. Maawa na kayong mga may kinalaman. Magsabi na kayo ng mga nalalaman nyo kasi pwedeng mangyari din yan sa inyo.
Nakikiramay po ang Wanted sa Radyo, si Senator Raffy po. Nakikiramay po kami at aming panalangin ay sana nga lumabas na po ang mga nakakaalam tungkol or may nalalaman tungkol sa naganap na insidente. Tibayan lang po ninyo ang loob ninyo. Nasa Panginoon po talaga ang bakas ng lahat ng mga pangyayari sa buhay natin. Ano lang po tayo, manalangin po tayo.
Ma'am Emily and Sir Alfonso, huwag niyo pong ibababa yung linya at kakausapin po kayo po ng staff po namin and off-air po, i-co-coordinate po namin ito sa Bacnotan na La Union PNP po.
Yes, ma'am.
Para po from time to time tayo po ay magbabalitaan po.
At saka at kung kakailanganin na pumasok rin ng NBI kasi it will baka several jurisdictions kasi no ang involved sa pag-imbestiga, tutulong po ang Wanted sa Radyo para umabot po tayo doon.
Yes po.
Maraming maraming salamat.
Po.
Ma'am.